Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
はい、では、エミネよろしくお願いいたします。Ano po yung topic for this week?
第二週出かける。
出かけるですねpo ang topic natin. Ano po ang meaning ng dekakeru?
Lalabas.
Lalabas. Hi. So, part 2 po ang dekakeru po natin dito. Lalabas or mama?
Masyal.
So des. Hi, mamasyal. Hi. So, part 2 po. So, it means yung dai issue po natin ay dekakeru din po ang topic. Hi. So, ngayon po is second day po ng nishu. So, ano po ang topic po natin ngayon?
Ito. Ni me, ichi, ano? Ichi nichi me. Ano?
Futsuka me desu yo.
Ah, putsuka me. Putsuka me, ano, to kin, to, ano yun? Kin en?
So desu. 禁煙ですね。Ano po ang meaning ng 禁煙?
Don't smoke.
はい、そうですね。Pinagbabawal ang manigarilyo. Hay. Ito po, from the kanji pong, ano, kinshi. Kinshi means, ano, pinagbabawal. Hay. Ito po is kemuri. <clears throat> Yung N po niya is kemuri. Ang kemuri po guys, yung po yung usok. Ano po? So, di ba po pag nagsisigarilyo po tayo, may usok pong lumalabas. Hay. Yung pong usok na yun ang meaning po ng kanji na ito. Ngayon, pag pinag-combine po sila, kinnen, ibig po sabihin, pinagbabawal na mag-nigarilyo doon sa area na yun. Hay. So, in English, no smoking po. Hay. In Tagalog, magiging
Bawal manigarilyo.
So desu. Bawal manigarilyo. Hay. Ja, ikimashou.
N.
Hay, N. Iba pa po. Kanina na nasabi ko po.
Kin.
Ano po?
Ha? Kin N.
King N no N desu yo ne.
N desu.
Meron pa po siya pong another way pong pagbasa. Kakasabi ko pa lang po kanina, kaya hindi ko muna po pinapakita.
Kimuri.
So desu. Kemuri desu ne. Hay. Ulit po. Emine?
Kemuri.
So desu. Kemuri. Pagkakarinig ko po, kimuri. Hay. Kemuri desu. Ginagamit po siya tulad ng kanina.
Kin en.
Hay. Ano nga po ba ang kinnen?
No smoking.
So desu. No smoking or
Bawal manigarilyo.
そうです。bawal manigarilyo. はい、では次です。
Kemuri.
はい、na kwento ko rin po kanina.
Smoke. Usok.
Usok. そうです。うん。はい、では次です。
Atari.
当たるかな？
当たって、当たる。
Pag-deform po siya. Atatte.
当たる。
<laughs> 当たるですね。はい、at maaari rin po siyang basahin as
To.
To. はい。A po siya, then taru is okurigana po. Ano po? はい、so ginagamit po siya like?
Honto.
はい。
Honto ni.
So, hontouですね。Ano po ang hontou?
Honto. To. Talaga, parang ganun.
Opo, pwede pong talaga at pwede pong maging Totoo.
Totoo.
はい、そうです。じゃあ次いきます。
To.
と、まるまるですね。
To. Topoken?
うん。
To. わからないです。
大丈夫よ。はい。Itong blank blank.
Itong
はい。Itong blank blank or naming blank blank. Sa amin, pwede rin po maging sa amin po. Ano po, hindi ko na po naisulat dito. Pero itong blah blah o kaya naman sa aming blah blah. Hay. So ano po ang mapapasok dito sa ano na ito? Maru na ito.
Basyo.
To basho to wa iwanai desu ne.
Ay, iwanai.
はい。
Gamen.
To gamen. Ma, giri ikeru ka na? To gamen. Ang aking screen. Pwede rin pong ganyan. Ay, si Wonsan po naglagay po sa baba.
To, mise.
Paano niyo po babasahin yung mise in another term?
Ten.
To. So des. Kaya magiging?
Toten.
Toten desu ne. Pag sinabi pong toten,
itong mise.
Itong
Itong tindahan.
Tindahan, restaurant, ano po?
Restaurant.
Hi, or sa aming restaurant, ganyan po. Ano po?
Doon, sa aming restaurant.
Hi. So sa baba po guys, baka po meron po kayong gusto pong itapal dito sa maru-maru na ito. <clears throat> To?
Sukashi wa.
Dareka inai ka na? Sige po. Habang naghihintay po tayo, magbibigay po ako ng isa. Hi. Ah, so, Rainbow Stars ang tojitsuっていう言葉ありますね。はい、当日。
Anong
当日、当日。当日。Pag sinabi pong tojitsu, これ。
This day. Ay, gomen.
Hay, sa araw na yun.
Mm.
Hay, sa araw na yun. So, ano, toujitsu, pag sinabi pong toujitsu de, toujitsu 8時に待ち合わせましょう。Pag sinabi pong ganun, sa araw na yun, magkita tayo. Ano po?
Toujitsu.
Toujitsu. Hay. Ako naman po, yung nasa isip ko kanina is toujisha. Toujisha. Hay. Pag sinabi pong toujisha, yung mga naroon nung panahon, nung oras na inyong pinag-uusapan. Hay. Yung sila yun. For example, nagkaroon po ng aksidente nung knock, knock, knock. Sana hindi totoo. Ano po? For example po, nagkaroon po ng aksidente nung November 4. Tapos, yung mga kumbaga yung mga nandoon na taon yun, hay, kasi ito po, mono po siya, pero hindi po siya bagay. Kumbaga, ang sinasabi niya po dito yung tao. Yun po yung ipinapahiwatig niya po dito. Toji sha, sha desu ne. Hay. So, yung mga nandoon na tao sa aksidenteng yun. Yun po yung, sila po yung toji sha. Hay. So, halimbawa, ako, sinabihan lang naman ako, pero wala ako that time. So, hindi ako magiging toji sha. Ano po? Hay, yung mga nandoon lamang. Hay, yun po ang <clears throat> toji sha dito. Hay. <clears throat> そういう風に使っていきます。あとは、他にいたかな？あ、担当。はい、そうですね、ウォントさん。はい。担当は皆さんわかりますか？担当者とか。
うん、担当、
はい。Siya po yung
naka-assign.
Naka-assign. Soです。はい。Si Jakeさんsabi niya po, to hotel. はい。To hotel means, itong?
This hotel.
そうです。
Hotel.
はい。Alger Sinag Apolloさん。当番。はい。Ano po ang 当番？
Ano, toban, yung shigoto mo.
そうです、そうです。
Naka ano ka.
そうです、そうです。はい。Ah, waitress po? Oh, ang daming doon. <laughs> Waitress. Waitress, なんだっけな。
Ate, hindi, ano, witness po, witness.
Ah, witness po. Witness po ba?
Ay.
Ah, hi, witness.
Yun, naka-assign. Yun.
Naka-assign po?
Sa toban.
Yung ano, ang tinatawag, ang sabi ni Ate Rainbow Star, kung yung Toji siya po ba is witness?
Ah, hindi po. Pag sinabi pong toji siya po, sila po yung nandoon sa lugar na yun nung nangyari yung ano. Sila po yung main na nandoon. Halimbawa, nagkabungguan si A at saka si B. So, yung si A at saka si B, yung toji siya.
Yun nandoon sa ano na yun, aksidenteng yun. Sila po yung ano, nagka-aksidentehan. Hay. Iba naman po ang witness na. Ang witness, magiging, nandake, dete kohen na. Ano ba yan?
Yosu.
Yosu de wa nai. Witness, witness. Nandake. Nasa dulo na po ng dila ko. Witness. Saksi. So, saksi, nandake na. 証人ですね。はい、証人になります。はい。そうですね。Meron din pong futo, tekito, ang dami. <laughs> 当確。当確初めて見るかも。当確。当確って読むのかな、これ。私初めてです。ごめんなさい。Tingnan nyo, kahit ako po, ang dami ko pong hindi pa alam. <laughs> Ganun kahirap po ang ano, ang Japanese. <clears throat> Ito. 読み。当確か。で、meaning niya po, 当選確実の略。当選確実の略。選挙の開票が終わらないうちに、中間集計や出口調査などから当選が確かだと判断されること。Kumbaga ano po siya, ang totoo niya pong ano, salita, yung word niya po, itong 当選、当選確実。はい。So, 当選, ginagamit po siya sa voting, sa pagboto po. Hay. Yan po, pinaikli lang po itong ano, 当確 po. Ano po, pero ang totoo niya pong ano, pagbasa is 当選確実。はい。Meaning po nito is, kumbaga, hindi, kahit hindi pa po natatapos po yung voting, na ano na po nila, kumbaga na nalalaman na nila kung gaano nakadami yung mga nagboto. Hay. 当確ですね。はい。Dito po sa Portuguese po, gomenasai, naka-Portuguese po kasi ang ano ko, ang Gmail ko. Hay. Definitivamente, definitely po in Japan, in English po. Ano po pag in English po siya. Hi, yun pala po ang 当確。初めて見ました。ありがとうございます。スノーさん、ang galing. はい、手当もそうですね。うん、ang dami po. <clears throat> So, はい。あ、そろそろここですね。お弁当。そうですね。お弁当。 <laughs> 全然大丈夫ですよ。お弁当。 <clears throat> Baon. はい。では次、meron pa po tayong dalawa, Ate Emmy.
はい。
はい。次は当たる。
当たる。
Ano po ang 当たる?
Ataru. Ano? Win.
Win wa, katsu desu ne.
Hit.
Ano po?
Hit. Hit.
Hit.
Parang binato.
Hindi po. Ah, そっちね、また別の当たるなんだ、それは。 <laughs> はい。Yung binato po is 当たる。
Hit.
うん。どこだ。Meron po tayo po kasing ataru. Ano, iba po yung ano niya, yung kanji niya po, ano po. はい。だいたいひらがなで書いたりしてるんですけれども。はい。当たるはまた別です。当たるは何ですか？
Nanalo.
Oh, nanalo or nanalo saan po?
Sa loto.
So des. Yun po, opo. Nanalo sa loto or nakakuha po siya ng, siguro doon po yung sinasabi niyong hit na ano, na nanalo po, ano po.
Ano yun?
Hay, kumbaga siya po yung nakakuha ng panalo ng loto. Hindi po siya pwedeng gamitin sa ano, sa play, for example, sa soccer, sa basketball, sa mga sports po yung competition po, hindi po siya pwedeng gamitin. Pwede po siyang gamitin sa mga palabunutan.
Mm.
Halimbawa, kayo yung ano, na kayo yung nakakuha ng ano, nakapanalo ng first runner na ano na hindi siya runner, first ano premyo, yung pinaka ano, pinakaunang premyo, first prize.
Mm. First prize.
Hay, pero hindi lang po siya for first prize po, ano po. Kumbaga na ano kayo, kumbaga nakapanalo kayo. Hay, kaya sa Tagalog magiging pag noun, panalo.
Nanalo.
Sa verb, so des.
Nanalo.
Ganun po siya ginagamit. Ano po? Hay, ulitin ko po guys, hindi po siya pwedeng gamitin na nanalo sa place, sa pag, ano, sa mga competition.
Word.
Hay. Sa mga paswertehan po siya pwedeng gamitin. Like lotto, o kaya yung bunutan. Ano po, meron pa po nun ano, sa Pilipinas yung, ano, meron, for example, ano, mapapanalo na ng is TV. So, ilang tao yun, ano, magbibigay ng pera, tapos ililista, tapos i-raffle nila. May tawag dun eh. <laughs> Naalala ko tuloy yung, ano, yung panahon ko sa Pilipinas. Hi. Doon din po, pwede po siyang, ano, manalo. At ang gagamitin ay ataru. Daijoubu desu. Hai. Kasi paswertehan nga po. Hai, dewa tsugi desu.
Atarimae.
Atarimae. Ano po ang atarimae?
Hindi nakakapagtaka.
Ano po?
Hindi nakakapagtaka. Hindi nakakagulat.
So desu ne. Bakit? Bakit po hindi nakakagulat?
Atarimai, natural lang.
So ibig po sabihin yung atarimae is natural lang. So, in Tagalog or English, so desu.
Normal.
Natural. Normal. Ano po? Hi. So, hanggang dito na muna po tayo, Ate Emmy. Meron po tayo pong katanungan sa kanji po natin.
Wala po. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Sa baba po, meron po tayo pong katanungan.
So far, so good naman ate. Wala naman po. Thank you po.
Arigatou gozaimasu. はい。それでは次ですね。ジェイクさんよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
Today po mag-challenge po tayo or not?
Hindi po. <laughs> Hindi po.
Okay po. Go po tayo. Hi. Binabasa po siya as?
Zen.
Zen desu ne. Hi.
Ay,
Ginagamit po siya as?
Zenbu.
Zenbu. Ano po ang zenbu?
Lahat po or whole.
So desu. Kalahatan. Noun po siya.
Lahatan.
Hi. Hindi po siya suru form, guys. Hi. Medyo mahirap po ano po i-identify kung alin ang suru form at hindi. Hi. Zenbu is kalahatan. Hi. So, hindi po siya pwedeng gamitan ng suru form. Like, zenbu suru. Oh, pwede po siya yaru. Zenbu yaru. Lahat ako na ang gagawa. Ganyan po. Ano po. Sore nara daijoubu desu. Hai. Zenbu suru wa, wrong grammar na po siya. Hai. Dewa tsugi desu.
Zenzeki.
Zenseki. Hai. Zenseki to wa nan deshow ka?
Seki upuan. Lahat ng upuan po.
So desu. Lahat ng upuan. Kasi ito pong kanji pong ito ay may nagmimix ang ano ko, ang English at saka Portuguese ko. Meron po siyang meaning na lahat. Ano po? Hi. So, pag meron pong zen, tapos yung kasunod niya po, ibig po sabihin lahat ng yung kanji na yun. This time is zenseki. Seki is upuan. Ano po? Hi, kaya lahat ng upuan. Hi, so, meron pa po tayo dyan.
Ansen.
Anzen. Hi, ano po ang anzen?
Safe po. Safe.
Safe. Hi. O kaya sa Tagalog po ay?
Kaligtasan.
Hi. Ja, anzen na
Tokoro.
hoho. Ano po yan?
Anzen na tokoro.
Anzen na tokoro demo daijoubu desu yo. Hai, pag ginawa po siyang anzen na, magkakaroon po siya na na.
Ay,
So, anzen, ligtas na, ano pa ang tokoro?
lugar po.
So desu. Anzen na basho desu ne. Hai. Yoku wakarimashita ne. Hai. Ja, tatoeba ne, zen ga arimasu. Palitan po natin dito sa ano, sa katabi niya po. Palitan niyo po, Jakeson. Ano pong ipapalit niyo?
Pwede po ba Zen Okane? Okane.
Ah, 全額って言いますね。はい。全額。Lahat ng 全額、lahat ng, でもね、全額って言ったら、ano na po kasi siya eh, kumbaga yung kalahatang bayaran, kalahatang presyo, ganyan na po siya.
Ah,
はい。全財産ならいけますね。全財産。Pag sinabi po guys pong zaisan, yun po yung kayamanan nyo. So pag sinabi pong zen zaisan, ano na po siya, Jake-san?
Zenzai po.
Zen zaisan.
All bills po.
Zaisan means kayamanan.
Kayamanan.
Pag sinabi pong zen zaisan.
Lahat ng kayamanan po.
So, des. Hay, lahat ng kayamanan. Hay, sabi ni Rainbow Star Sang, zenkoku.
Zinko.
Hay, pag sinabi po guys pong zenkoku, lahat dito sa loob ng Japan. Ano po?
Ah,
Hay, zenkoku. From Hokkaido hanggang Okinawa. Zenkoku po ang tawag po nun. Ano po? Hay. Pag sinabi pong ano, zen sekai, lahat na po, whole ano, earth.
full
<laughs> Yung mga bansa na nasa loob ng earth. Hay, zenkoku na po siya. Zen sekai na po siya. Ano po? Hay. Medyo meron pong nalilito din po sa zenkoku at saka zen sekai. Hay, chotto chigaimasu. Zenkoku means lahat ng nandoon sa bansang yun. Lahat ng prefecture, cities na nasa bansang yun. Kaya pag halimbawa, sasabihin niyo po, Philippine Zenkoku. Hay, pag sinabi po ganon, lahat ng nandoon sa Pilipinas na lugar. Ano po, or kung ano po yung inaano niya, ina-identify niya, pwedeng ano, tao na nakatira doon sa buong Pilipinas. Hay, sa bansang yun. Hay, ganun po siya ginagamit. Ang zensekai, whole world na po siya. Ano po? Hay. Ah, okay lang po, Noe-san. Akit po kayo ulit. <clears throat> Request lang po. <laughs> そう、そうなんです。では次いきますね。
Alam ko po yan eh. Teka lang po.
<laughs>
<laughs> Nabasa ko na po yan eh. Okyasang po. Okyasang.
そう、お客さんだったり、お客様ですね。
Ay,
はい。
Oku and Yoku.
横、違うな。Mali po yung pagkakaano ko. Ah, 見ちゃダメ。見ちゃダメ。
Hi.
Ito ne. Sandali po. Ayusin po natin.
Nakakaasar pa po kasi dito sa ano ko, sa MacBook kasi nagkakatini ano po siya eh. <laughs> Nagkakanji. Kaya medyo nahihirapan pa po akong gamitin ito. Ito. And save, then go. <clears throat> Hai, so nan desu. Kyaku po ang basa dito sa ating kanji ngayon. Hai, so ginagamit po siya saan po?
Kyaku, visitor po.
Visitor or?
Customer po.
So desu. Bisita o kaya naman po, kliyente. Hai. At ginagamit din po siya as?
Okyakusama.
Hai. Ano pong pagkakaiba ng kyaku at saka okyakusama?
Ano na po siya, parang mas mataas po yung tinutukoy niyang bisita, parang boss po or ano po. Higher, mas higher yung position po.
Eh, paano naman po kapag ano, hindi naman tayo...
O, pag customer din po. Pag customer.
So, desu. Hai. Kasi kung tayo po ay isang store, so lahat po ng kliyente natin dapat po may galang po tayong pagtawag. So, ang kyaku is just a bisita or client. Yung ano lang po yun, yung noun lang po, ano po. Pero pag sinabi na pong okyakusama, yun na po yung the way niyong pagtawag sa inyong kliyente. Hay, bisita, kliyente, na teinei form po yung paggamit. Hay. Kasi pag sinabi pong kyaku lang, kyaku ga kita. Parang medyo ano, wala siya pong ano, galang. Ngayon po, okyakusama ga irashaimashita. O kaya naman po, okyakusama ga omie ni narimashita. Hai, very polite na po yun. Hai. So,
Eh pag sang lang, hindi po siya, ano, iwanay po ba yun? Pag sang.
あんまりよろしくないですね、お客さん。Pwede po kung halimbawa po ano, more on kung mga gumagamit po niyan yung mga like sa inuman o kaya naman po sa, alam niyo po yung mga shop na private shop. Kumbaga, wala naman kasing private at saka public po, ano po. Kumbaga, yung maliliit lang pong store, like prutasan o kaya naman po gulayan. Medyo ano po dyan, aastig-astig po yung ano, yung may-ari ng tindahan na yan eh. More on dyan po sila nila ginagamit. Okyakusan, kyou wa nani nasaimasu ka? Nani ni shimasu ka? Ganyan. Hay, pwede rin po. Pero kung pupunta po kayo sa mga store, like sa mall, sa mga mamahalin na lugar, talagang ano, they treated you as a Higher than kaysa sa kanila. <laughs> Nagmi-mix yung English ko gomenasai. Hay, so, ang o at saka sama po, nagbibigay po siya ng galang dito sa noun niya. Ano po? Hay, okyakusama. So, bisita kliyente pa rin naman po, pero in teinei form. Hay. Kung nakita niyo po ang aking nakapost na nakapin sa aking profile, meron po tayong 3 types of keigo. Hay. Nasa loob po siya ng keigo, but it's a teinei form lang po siya.
Hindi.
Ano po? Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!